Perfect landing. Nice! Wow! Talaga. Iba. Hindi, hindi pala naka-play yung chat. Wala na, thunders na talaga, Papi Dave. Hindi na, oh, chat yan.
Dalawa lang dala mo, Dave. Balita ko ano rin. Mas malayo sa air tag. Yun ang ano niya eh, Apple din eh. Sa Apple din.
Ayaw pa nila. Yun. Bago-bago yung video ko eh. Kasi gusto ko nga reels eh. Pag nagbablog ako, naiiba eh. Mamaya na, Senji. Mamaya na. Oh! <laughs> Okay ah.
Nagbad.
Ito mukhang gusto ng bupon yung ano ah, si Dwayne ah.
Deni. Pareho babae din naman. <laughs> Oh.
Ay, babae pa yan parehas? Yun lang.
Up, motor, motor, motor.
Go, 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 go! Tatagalan pa to. <laughs> Yun. Uy! Muna si Senji, tsaka si Lubu. Ay, lalayo yung mga yan eh. Ang tulin talaga ni Senji.
Oh! Oh! Parang may gusto talagang puntahan doon sa likod ng Senate eh. Tingnan mo. Oh, doon agad diretso.
Ano si Senji, tsaka si Lubu, lumayo na naman.
Galing yun doon dalawa ka nung nakaraan.
Yun, doon na naman ang puntungo.
Sarap!
Ang layo na naman nila, oh.
Okay, bye-bye.
Oh.
Mamaya na lang ulit.
Ba't yan, oh?
Kaya pabababayan.
Lakas naman ni Senji at Lubu.
Tumaas ah. Kapag alta.
Lakas. Diyan pa rin si Senji at Lubu. Lumilipad pa rin sila. Ang taas nila. Yan, mga friendship, mataas yan, oh. Diba? Layo na ng ikot nito mga to talaga. Malakas na talaga. Lakas na, oh.
Ah, pre. Si Mami.
Perfect landing. Nice! Pong is always ready. You know? <laughs>
Very fast.
Oh, pababa na. Oo. Oh, Puta, kita yung dive na yun, oh. Oh, ayos. Lakas! Galing! Nice. Asa yung pula?
Ito, ito, ito.
Saan? Eh, yung pula, pre. Sapo, sapo, ha. Sapo na maayos. Ay, ay, ay. Ay, ay. Oh. Kay Papi Eric at saka kay, ano, kay Papi Andrew. <laughs> Tawid agad eh, oh. <laughs> Tawid agad eh, oh, sa malayo.
Ang layo.
Sino tong isa?
Layo, di nakita.
Oh, puta.
Kaya rin pala ng makawin tuldukan.
Yan na, ito, kayo na to. Ito, may blue and gold dito na, nakabalik na, oh.
Baka si Yaki.
Oh, may nakabalik na.
Ay, hindi, pula. Pula, pula.
Sa'yo yan, papi, pula yung tali, eh.
Naiwan yan eh. Naiwan to eh. Kumaliwa to eh.
Ayun, may dalawa ron.
Putang ina, ano yun? Nawala na.
Eh, tatay yan, yung kumaliwa. Nagsolo.
Ito, eh, may dalawa oh. Magkasama.
Patay tayo. Hindi talaga pwede walang G P S oh.
Sino yung Macau?
Layo.
Grabe, liparan, no?
Ayun, ang layo oh. Oo, hindi pa nagpapakita iba.
Nandun sa likod.
Yung iba nasa likod pa.
Ay, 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 ay.
Yung dalawa mataas eh.
Ayun, may tumatawid doon sa Senate.
Grabe.
Pumasok ko yung dalawa, okay nyo yun.
Ayun, oh. Ayun, may tumatawid doon sa Senate, oh.
Ito ba ito, ya?
Magkasama sa atin?
Dalawa yun, dalawa.
May,
May meeting ba tayo ngayon? Ha?
Ilan pa sa'yo? Dalawa. Ilan pa sa'yo? Tatlo pa nawawala. Ito, dalawa sa'yo.
Ito, pula to, pula to.
Ilan pa ba pula nalipad?
Asa sa'yo?
Dalawang pula yan, oh. Ayan, dalawang pula.
Pula to, pula to nasa likod. Si Asi yan? Eh di si, si Yumi yan. Eh akin to, pag sa akin to.
Ang galing! Ang galing no kay Rigor, oh. Sa'yo ba yan, Gor?
Nak, magkano nak?
<laughs> Sa'yo yan, sa'yo yan. Uy, parang sa'yo nga yan, Gor, ah.
Parang akin nga.
Kasi may, may straw, eh.
Ano ba to, Bex? Tingnan mo nga.
Okay, si Saria yan.
Oh, may pabalik isa.
Griffin!
Nakakalito kasi pare-parehas na tayo ng kulay ng ibon, eh. Ito, meron pa dalawa rito na mataas.
Likod na Senate, kaliwa.
Eh, no, yung tatlo. Oh, may tatlo pa raw, may tatlo.
Hoy, meron pa tatlo ron. Ayun na, nagli naglitawan na. <laughs>
Grabe na, malakas.
Pre, nandito na yung mga pula, Gor.
Oo nga eh. Wala nang pula doon.
Nandito na. Ito pa, may pula pa rin sa taas, oh.
Ito, may pula pa sa'yo na to.
Ito, da, ayun, ayun, pula yun. Ito, meron pa rin pula rito. Dalawa. Dalawa na yung pula.
Ito akin na to. Mababa na lumipad eh.
Ayun, kay Papi Eric siguro yun, magkaban.
Ito, ito, ito. Sa tatlo, may tatlo rito. Tatlo.
Ayan na, ayan na.
Sa'yo yun, dalawa?
Si Saria. Ito, kayo ito isang pula na to.
Baka yung isa doon kay...
Baka ba, puta, parang relax na relax.
<laughs>
Asa yung tatlo, gumagalaw?
Tagaturo nga ako eh. Tagahanap nga ako ng ibon ngayon.
Layo eh.
Ayan o. Ayan yung tatlo oh. Oh.
Nasaan yung pito mo, Tot?
Hindi, huminto na eh. Punta na.
Ito, tatlong pula to eh, oh.
Si Yaki to eh. Ay, si Yumi to.
Ay, si Saria.
Si Yumi.
Ito.
Si Yaki.
Si Yaki.
Si Ilya Saria yan eh. Kompleto ano.
Nandun niya sa likod. Ay, si Yumi wala.
Ito si Yumi oh.
Huminto na sa'yo, huminto na yan.
Oo.
Hindi umikot si Yumi.
Uy, ano, Pong, motor.
Oo nga, eh, wala pa si Dwayne. Inaantay ko rin, sabay na kami.
May nakahinto ba?
Gor, sabay na kayo ni ano, Pong.
Si Kettle lang.
Ah, lumilipad pa yung tatlo eh.
Yaki, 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 yaki! Ano yan?
Ito, kayo ng pula to, oh.
May tatlo pa raw, may tatlo.
Yes, sa'yo yung pula na yan, pre. Okay, good.
Oh, yan, si...
Wala si Andrew. Ang problema kasi kanina pa, oh. Ayan, nabababa na.
Dalawa.
Ano? Hmm?
Ito, kanino to?
Kay Andrew.
Dollar, Daisy! Dollar! Daisy! Daisy!
Nice. Tapos na sila mag-show, tayo naman. Solo tayo. Senji at Lubo. Lakas naman yan.
Niya nito si Keso lagi.
<laughs>
Ah, susunduin yata yung
Oh, gusto niya na ano, gusto niya maaga para magpapatong.
Ah, pupuntahan pa yung ibon ni Rigor, ah. Ay, wag na, dito na lang. Puta, lumalayo talaga ibon dito.
Ay, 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 ay.
Ay, ayun sila, oh. Grabe na sila talaga si N J talaga at Lubo lumipad. Uy, tuma, tuma. Kayo, ayos kayo. Taas ng lipad nyo.
Saka ang tagal.
Ang tagal, grabe kayo.
Ilang minutes na?
Eric, na, na, binaya kaya na
Yan.
Ayun na, masisira tayo nito. Eh, hindi pa naman tayo nagtatawag si N J Lubo. Sobrang tagal naman yan. Parang natetempt na ako kawayan kayo, ah. <laughs> Hindi, hindi, sige, huwag tayo magtawag.
Ay, palayo na naman.
Ayan, nabababa na naman kayo, eh. Eh, lalayo nga, lalayo.
Palayo na naman yan. Talagang ayaw mo tawagan ha.
Lalayo ulit, eh, no?
Pag yan lumayo lang, hindi na makakabalik yan.
Yun lang. Hindi, kasi train ni Olryt T V, kaya yan, pabalik na, oh. Ayan, mga friendship, ha. Oh, ayan na, pabalik na, oh. Oh, wala na tayong magagawa, bababa na, kakawayan ko na. Buwebelo na, eh, oh.
Huwag muna kayo bumalik!
Putang ina, umikot na naman, oh.
Huwag muna kayo bumalik!
Dumiretso lang kayo!
Wala nang balikan.
Galing, puta, grabe naman si N J Lubo.
Ano sir, lumilipad pa?
Anong klase naman liparan yan?
Sabi naman yan.
Asa sir?
Ayan, oh.
Hindi. Ah, kala ko naka yung G P S nila ano.
Saan? Eh, lumayo ulit, oh. Uy, layo na naman, oh.
Eh, babalik ka. Alam niya, nandito ka eh. Nakita ka na niyan eh. Nakamikot na dito yan, di ba?
Oh.
Babalik ka.
Ilang minutes na, boy?
Hindi ko alam kung ilang minutes na yan.
Nandun sa ano, nandun sa record mo.
Ang tagal na, eh, oh.
Oo, oh, huwag mo tataas yung kamay mo!
Ayan na, bababa na, eh. Wala na, bababa na.
Grabe naman to.
Ayan na, bababa na sila, oh. Nice, Lubo. Kenji, ikaw na lang iniintay. Ito na si Lubo, mga friendship, ha.
Senji, ka, biting ka pa? Putya ka naman, Senji. Huwag mo sabihin, biting ka pa, Senji. Puta, mukhang bitin pa nga si Senji, Drew. Matanda na kasi ito eh. Bitin pa. Ayan na, bababa na. Ay, ayaw pa rin. <laughs> Bitin ka pa rin, putya ka. Ang tagal nang nilipad, pre. Grabe naman yan.
Sabi ni Yasi, Sir Andrew,
Nakakakita pa kasi ng lumilipad dun eh, oh. Kaya ayaw bumaba.
sabay doon ah. Ayun na sila apat.
Tangina si Senji, mga friendship, lumayo pa, oh. Ay.
Ilang minutes? Ilang minutes na?
Eto, yung P S, hindi ko alam eh.
Di wala si Chappy.
Sige nga, drop nga, drop, drop, drop. Nice.
Grabe na. Nakikita yung abo.
Taas kamay lang, mata, taas kamay lang, mana. Ayan na, ma'am, ano, ma'am Bia, ganyan lang. Huwag mong tawagin. Oh, di ba? Huwag mong tawagin.
Galing oh, putang ina. Mabigat ata pare, di ba?
Ayan, oh. Oh. Ayan, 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 oh. Oh.
Kahit tanda po yan, ayaw nga sa salamin mo eh.
Di bale, basta saluhin mo.
O, testing mo, tanggalin mo yung shade. Ah, testing. Oh. Oh, di ba?
Oh, ayaw din.
O, tawagin mo.
Yari ka pa.
Hindi, nalalaser yun eh. Basta nalalaser, okay.
Ayan yung tatlo. Ayan na.
Ayaw sa'yo, ma'am.
Ayaw nga. Wala nang salamin. Oo, oh, di mo kilala.
Uy, ibon ni Papi Eric, oh. Lumagpas siya sa building, oh.
Si Yasi, di ba?
<laughs> Araw, eh, ano.
Si tatay.
Taas niya, mga friendship, oh. Tingnan niyo, oh. Di ba? Tuldok na tuldok, eh. Susum natin, ha. Oh.
Saka ito, hindi ito mawawala itong mga ibon na ito.
Ayan, oh, di ba?
Hindi.
Oh, layo, taas niyan.
Iniig mo talaga, igo-igo
Oh,
Oo.
doon sa area.
nakakangalay sa liig panoorin, eh, oh.
Kasama sa train nila yan eh. Kasama sa train nila yan.
So, ito na. Puta, eh. Ayan, ayan, oh. Grabe talagang ibon niya, no. Tumayo ulit, oh.
Naglalaro lang sa ere, magaling maglaro. Magaling nagdidribble.
Tapain mo na to, pre. Nice.
Ano?
Oh.
Asa na yung Marcos? Yung Marcos! Happy birthday!
Birthday! Happy birthday! Thank you!
Bumalik kami sa pagkabata!